Okay.
Ano,
No?
una, dito nakalagay sa lalabas niya.
Oo.
Yung ano na, pagdating daw doon, andito sa, ano, sabay sobrang init daw.
Ibabaw. Naku po. Hindi pwede. 57. Bigyan tayo ng 70 pesos. Laking bagay na. Mabait si kuya, no? Shoutout dyan sa mga tropa natin, no? Bakbakero Brothers. Shoutout dyan sa ano. Batang ano kayo?
Neighborhood, batang neighborhood po.
Okay, okay. Shoutout dyan sa mga tropa natin dito.
Thank you, kuya.
Salamat, salamat. May daan kaya dito? Ayan, shoutout dyan sa mga pabalik na kaming South Caloocan eh.
Pwede po dito, pwede po dito. Parehas na naman.
Pero, okay.
May daan po dyan.
Salamat tala. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Thank you sa inyo ha. Salamat sa inyo mga tol. Thank you, makikita niyo yan. I-ano ko rin, ililipat ko sa Bakbakero Brothers yan. Salamat. Thank you. Shoutout dyan sa lahat ng mga tropa ng mga taga rito, Barangay 180. Shoutout sa inyo mga tol.